Magandang umaga, chef. Ano bang niluto na, chef? Mukhang masarap, chef.
Liempo barbecue sauce.
Liempo barbecue sa chef.
Oo.
Ah, okay. Wow, masarap naman yan, chef. Ihiwain pa yan, chef.
Oh, i-grill pa to.
Ah, i-grill pa yung mamaya. Okay, chef. Maraming salamat, chef, ha. Pinakita mong uh, luto mo ng barbecue. Ang niluto na, chef. Mukhang masarap, chef.
Pork Hawaiian.
Ha? Pork?
Pork Hawaiian.
Ah, pork Hawaiian ang na pangalan ng menu, chef. Ano ba ang sikreto na, chef? Bakit napakasarap ang luto ni chef?
Siyempre, pagmamahal yan.
Ah, pagmamahal lang ang sikreto.
Sikreto, pagmamahal.
Chef, ano pang ingredients, chef, para malaman ng mga ating mga kababayan?
Simple lang. Pineapple.
Pineapple, may tomato, chef, no? Carrots, meron.
Bell pepper.
Okay. Chef, salamat, chef, ha, sa pasilip na iluto ko.
Sige.
Ah guys, ah, ito yung pagkain namin sa R F D Food Service. Wow, ito yung uh, pork uh, liempo na may uh, pina Hawaiian, Hawaiian may pineapple, saka carrots. Saka siyempre ito yung chicken adobo na may kasamang hard-boiled egg. Siyempre, uh, pork liempo barbecue. Sauce pa lang nito ba mga kababayan, masarap na. Ayan, oh. Ah, di ba nakakatakam ang pagkain dito sa R F D. Siyempre, ito yung meatballs with uh, curry sauce. Uh, fish fillet. Wow, grabe sarap. Ito mga kababayan yung ano, uh, tofu na ang luto niya is uh, garlic. Ayan, oh. Siyempre, gulay, may sitaw, adobong sitaw. Ginata ang puso ng saging. Wow, sarap naman ito. Ito naman yung uh, sa kabila, sa regular uh, regular ano, line. Ito yung beef uh, stir fry. Beef uh, stir fry. Wow, sarap, di ba? Tsaka ito yung bupis namin mga kababayan ng bupis. Tsaka chicken ginger to, ginger. Wow, grabing sarap nito, ginger, oh, may sauce to. Tsaka adobong uh, pusit. Wow, grabe adobong pusit mga kababayan, oh. Tsaka uh, pakbet.